Good morning guys! Ayan, update lamang po. Ayan, sa ating uh, pinagkakaabalahan dito sa bahay, yung aming uh, pagpapa second floor. Alright. Okay, ayan. Uh, last time na ikabit ko na yung aming uh, T V at saka yung ibang mga convenience outlet. So this time po, ayan, naparelocate ko na yung aming uh, internet. Ayan, naipataas ko na yung aming internet. At saka yung uh, cable. Ayan, nakakonect na ho yan sa T V. Ako na rin ho nag-install uh, niyan. Ayan, pero yung relocation po, yung paglilipat ng kable ng uh, internet. Ayan, tinawag ho namin yan sa nag-i-install. Ayan, pinadaan ko sa bubong. Doon, sa may uh, ilalim ng bubong. Ayan, ako na lang ho ang nag-ayos. At uh, nakapagkabit na rin tayo ng ibang mga outlets. Eto, ayan, kare-repair ko lang nito kanina. Ayan, ako na lang ho nagtapal ng semento at uh, pag na-skim coat ko yan, di na makikita yan, kulay itim na yan. Testingin natin. Ayan, may ilaw. Alright. Ayun. Ayan o, kina-, kinabit ko yan. Kanina lang ho. At uh, pati dito sa kwarto ng anak ko, nilagyan ko na rin ng uh, ilaw. Ayan, mapapansin nyo, may ilaw siya. Ayan, nag-ins-, naglagay ho ako ng kable at ayan na yung switch. Oh, ayun. Ayan. Ayan, yan ang pinagkaabalahan natin. Ayan, kung makikita nyo, ayan, mga uh, instalasyon ng uh, kuryente. Ayan, tayo na lang ho. Ako na lang ho ang naglagay niyan. Ayan, pati sa aming kwarto. Ayan, nilagyan ko na rin ng uh, ilaw. At ang hirap pagkagabi. Ayan, wala kaming uh, ilaw sa kwarto. Dito lang sa may pinakasala sa taas. Ayan o, naikabit ko na rin yung switch niya. Ayun, gumagana naman. Hmm. Ayan, ito yung isang router natin. Nandito sa kwarto. Ayan, susunod natin yung mga ibang convenience outlet pa. Ayan, ang ating isusunod. Ayan, lalagyan ko rin ho yan ng saksakan ng, uh, ng mga gamit. Ayan, meron pa ho isa dyan nakatago. Ayan. Ayan, nakare, ay, lalagyan natin ng uh, kable. Ayan, dito sa may sala, nalagyan ko na. Ayan o, meron na yan. Yung sa T V. Ayan, meron na rin. At eto pa, meron pa ako isa ritong nakaabang.
Ayan, yung sa anak ko sa kwarto, yung dalawang outlet niya, ayan, lalagyan din ho natin yan. Ayan, so far yan pala ho ang ating uh, mga nagawa, ayan, for this week. Ayan, yung pag-skim coat, medyo nahinto muna ako. At inuna ko muna itong aming mga kuryente. Ayan, para, para maisara ko na rin itong circuit breaker namin. Alright. Ayan, ito hong linya na ito, papunta ho ito sa ibaba ng bahay namin eh. Ayan, babaguhin ko ho kasi yung aming uh, mga linya ng kuryente. Ayan, kung mapapansin nyo, napakarami kong circuit breaker. Ayan, second floor, convenience outlet. Second floor, switches. Ayan, ito sa baba. Ayan, convenience outlet. Ito ho yung sa baba para sa mga switches. At ito, spare ho ito. At ito yung ating main, main breaker. Ayan, yung ating main circuit breaker na sixty amperes. Ayan. Ayan, lolo nyo lang ho lahat nag-install niyan. Ayan. So far, wala pa naman sumasabog. <laughs> Alright. Ayan po, update lamang po yan. Ayan, sa ating pinagkakaabalahan. Dito sa aming bahay, yung aming uh, second floor. Ayan, pagka nakisamihan ho yan, may mga nakatago na yung mga kable na yan. Ayan, bali yan lang ang lalabas. Ayan, yung iba ho yan, pag nakisamihan ho, nakatago na ho lahat yan, pati electrical. Mga ilaw na lang ang makikita nyo nakalabas dyan pag yan ho ay nalagyan ng kisame. Okay, ayan. Yung aking mga pamingwit, ayan, nalinis ko na rin. Ayan, nakatago muna at hindi magamit ng lolo nyo. Ayan ako, ang dami pa ho yan. Ayan, mga naka-tube pa yung iba. Ito, ito, brand new ho ito. Hindi ko pa nagagamit. Eh, hindi tayo makapag-fishing. At uh, medyo busy pa ang lolo nyo. At pagka tayo nakaluwag-luwag sa mga susunod na uh, araw siguro baka makapag-fishing na tayo. Alright, ayan, thank you so much po. Ayan, sa inyong panonood. Ayan, mag-ingat po tayong lahat at lalong-lalo na nung nakaraang bagyong uh, Christine. Ayan, naku, grabe ho ang ulan dito at ang hangin. Akala ko liliparin yung bubong namin sa lakas. Lalong-lalo na yan, wala pa kaming bintana. Ayan, wala pa yung aming sliding window. Ayan, naglagay <laughs> ako ng tarpaulin. Pinangharang ko. Yung tarpaulin ng anak ko. Nung nag-seventh birthday siya, naitago ko pa. <laughs> Okay, ayan, thank you so much po sa inyong panunood. Ayan, at uh, sa mga susunod pang uh, magiging kaganapan dito sa aming bahay, eh, i-update ko kayo. Ayan, thank you so much pong muli at mag-ingat po tayong lahat. This has been Fish 'N Vape. Ayan, God bless po sa inyong lahat.